Ibinunyag ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na ginagamit umano ngayon ng mga POGO operators ang mga resort at restaurant para gawin ang kanilang iligal na negosyo. Ito'y sa gitna naman ng nalalapit na deadline sa buwan ng Disyembre para sa pairaling POGO ban. Mean Corvera sa Balita.
Ginagamit na rin umano ngayon ng mga operators ng mga Philippine Offshore and Gaming Operators ang mga resort at restaurants para itago ang kanilang illegal operations. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, ang mga POGO operators nagtatayo ng mga resort at restaurants para maipagpatuloy ang kanilang operasyon. Dahil yan sa nalalapit na deadline ng pagpapasara sa mga POGO hanggang December fifteen, batay na rin sa utos na ban sa POGO ni Pangulong Bongbong Marcos.
Yes, that's happened. It happened in Lapu-Lapu. They applied as a restaurant and a K T V, I think, and a resort, and it turned out to be a POGO.
Inihalimbawa ni Remulla ang niraid na restaurant bar sa Lapu-Lapu sa Cebu kung saan naaresto ang may isandaan at tatlumpung mga dayuhan na hinihinalang sangkot sa POGO Scam Farm. Sabi ng kalihim, iniimbestigahan nila ang issue. Pero umapila siya sa mga local government units na bantayan ang mga restaurants, K T V bar o mga hotels dahil baka nagagamit na rin sa guerrilla operations ng mga POGO. Dapat regular rin anya ang ginagawang inspeksyon para hindi mapalusutan ng mga illegal POGO operations.
We will inspect all the hundred plus from October, from December fifteenth up to December thirty-one to make sure they are closed. And then we will determine kung ano yung nasaan na yung mga illegal at saan sila pumunta. Yes, yes, it'll be, it'll be, again, it'll be, we will reiterate the, the directive of the President according to his E O seventy-four, I think.
Ang Senado tatapusin na sa susunod na linggo ang pagdinig sa nadiskubreng illegal POGO operations sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga kung saan dawit ang napatalsik na si dating Mayor Alice Guo. Ayon kay Senador Risa Hontiveros na chairman ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations, may mga bago silang impormasyon na nakuha kaugnay ng pagkakaroon ng spiya ng China sa Pilipinas. Kasama na rito ang guerrilla operations ng mga POGO sa pamamagitan ng pagtatago sa mga lehitimong negosyo. Sa pagdinig, ilalatag rin ana nila ang mga babalangkasing batas para hindi na maulit ang kaso ni Alice Guo at linawin ang inilabas na executive order ng Pangulo na tuluyan nagbabawal sa POGO operations sa Pilipinas.
Pinagpapasalamat ko yung layunin ng uh, E O na yan, uh, lalo na at napaka-importante yung pagsasagawa uh, ng uh, just transition, ang mga alternatibong trabaho at hanap buhay sa mga Pilipinong napilitang makipagsapalaran sa mga POGO. Pero may mga importanteng malalabo pa o Outright loopholes pa dun sa E O. At napaka-importante yung mga uh, economic zones tulad ng C E Z A, APECO, mm-hmm. na hind- uh, papayagan ba magpatuloy ang POGO doon dahil nagkakataong wala sila sa ilalim ng jurisdiction ng PAGCOR.
Kabilang sa mga ipapatawag sa pagdinig sa Martes, sina Alice Guo, Cassandra Li Ong, Tony Yang at ang mag-amang nahuli sa Cebu Pogo Hub. Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.